Ayan guys, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Maulang araw po. Sa umagang ito guys, kami po ay manguha ng gulay dito sa gubat. Tawag po namin dito ay sabadikong. Hindi ko po alam sa iba kung anong tawag dito. So yan guys, samahan niyo po ako. Manguha po tayo ng gulay. Ito po yun guys. Ang bango, naamoy ko na. Bulaklak po siya ng parang damo lang siya guys. Ayan oh. Yan. Kuha ka na lang. Ito po guys oh. Yan. Masarap po itong gulayin. Nagbubunga rin ito siya guys. Kinakain din po yung bunga niya. Yan. Masarap po siyang bagoongan. Ang bango guys. Yan, may kasama ako si Balong at saka yung aking anak si Aliyah. Ayan. Yan siya guys. Dito kami sa gubat. Yan. Maraming makukuhang gulay sa gubat guys. Tiyaga-tiyaga lang tayo manguha. Yan. Ito po ay napakasarap. Pwede nyo kahit lagyan nyo lang siya ng sardinas. Yan. Lalo na po yung bunga nito guys. Ilaga nyo lang tapos isawsaw sa bagoong na may kalamansi. Grabing sarap guys. Ayan oh. Baging to siya oh guys. Parang baging. Yan, tapos may maraming bulaklak. Ito ang dami oh.
Saan yung basket?
Oh, are, are. Yung ulo ko na sabit. Ito lagayan namin guys, basket. Malayo ka pa lang guys, malalaman mo na na may bulaklak siya kasi nangangamoy yung kanyang bulaklak, mabango. Yan. Kaya lang masyadong makati dito sa gubat. Maraming mga insekto na nangangagat. Ang tawag dyan? Niknik. Ayan o. Yan. So yummy. Tiyagaan lang pumanguha nito guys kasi ay talagang sa gubat. Nak, baka na basket oh.
Ganito talaga guys yung buhay ng may hirap, ano? Saan-saan lang tayo naghahanap ng maulam para lang makatipid. Yan. So ito naman ay wala naman nagtanim. Libre naman ito. Tumubo lang dito sa gubat guys. Yan. So ang kailangan lang, matyaga tayo maghanap at manguha, diba? Yung mga hindi pa bumubuka, wag muna natin kukunin. Sa susunod, babalikan naman natin sila guys. Yung iba.
May bala.
Tapos pag nagbunga yan guys, naku, napakasarap talaga ng bunga niya. Talagang, ay, ang kati. May nangagat sa aking binti. Ah.
Wala, nag-leggings ako. Nasa ko yun pa. Doon yung pasabor.
Parang isang baging lang to, ano? Isang baging lang siya guys, pero ang dami niyang bulaklak. Ayun guys, oh, sa matataas. Baka siyang mga malalaki masyado guys. Hindi tayo makaabot. Saan na? Yan.
Ayun pa, ma. Ang dami pala yun.
Kahit na isang puno lang siya, marami po siyang bulaklak. So, ito, yung mga maliliit na yan. Yan, yung mga maliliit. Sana. Nakatago sa dahon. Yan. Susunod na balik natin guys. Ayan naman ang kukunin natin.
Lamok. Kataba.
Wala na.
Sa kabila meron yun.
Yan. Ayan po, ang dami maliliit guys. Oh, may Birds of Paradise na halaman. Ayun, ang dami. Oh. Andun oh, sa taas.
1, 2, 3, go.
Ayun. Yan, hinihila ng anak ko para maabot ng tito niya. Yan. Hirap talaga guys mabuhay.
Ah!
<laughs> Kailangan mo magpakahirap. Ayan.
Aray. Bilisan magkuha.
Yan. Oh.
Atakin mo kaya ito yung baging niya para magbaba. Magbaba. Para maabot ni mama.
Ayun oh, ang dami pa oh. Ito lang ah.
Uy, hindi ka makahawak.
Lang ah.
Aray. Aray.
Yan, ito na guys yung nakukuha namin oh.
Okay na.
Dalawang puno pa lang. Yan, medyo ibaba nyo.
Huwag mo masyado. Ayun ako sa kabila. Huwag mo masyadong hilahin para hindi mamatay yung puno. Pagbalik natin, meron pa tayo ulit kukunin. Pabalik pa talaga guys. Ito yung baging niya guys. So ito, bago pa lang magbubulaklak ito guys. Ayun oh. Sa gitna niya, ayun oh. Kita ba? Blurred.
Okay.
Bago pa lang yan. Ito lang oh, magabulaklak pa lang to.
Oh. No, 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 no. My leg.
Yan.
Masyado na ako maraming dalis.
So, damo lang ito guys. Pero, masarap siyang gulayin. Ayun oh, sa taasan ako. Ayun oh. Ayun oh, sa kaliwa. Hindi mo kita.
Ayun. Taas.
Yan, meron na kaming panggulay. Yan. Bot.
Ay, buli.
Ay, nahalog.
Ay, ito. Abutin mo yan ta.
Nagpapakahirap. <laughs> Para sa gulay.
Ano yun?
Huwag niyong kunin yung maliliit. Ayan guys, ang dami niyang maliliit oh.
Mal.
Nabulaklak oh. Oh.
Ito.
Pagbalik namin next time, yan.
Ayan to, kunin mo daw yung bunga.
Kunin namin yan.
Ayan o. Yan. Hindi pa siya buka pero malalaki na.
Ito pa sa ibabaw oh. Ay, ito pa oh. Ito oh.
Diyan, sa kabila dyan. Diyan, meron din dyan.
Sarap to guys, akala nyo.
Dami. Dami lamok.
Daming lamok.
Dami. Madami.
Yan na.
Meron pa yun dyan. Nakita ko naman meron.
Namin guys. So ito naman, mababa na siya oh. Ayan oh, may bulaklak na siya guys.
Hindi na magpakahirap.
So ngayon, hintayin lang namin mga ilang araw. Pabalikan namin to. Marami na naman to siyang bulaklak.
Bango?
'Diba? So, tiyaga-tiyaga lang guys ang buhay, no? Tag-ulan po kasi ngayon, ang hirap ng income. Siyempre, kailangan magtipid tayo. Kung wala tayong ulam, mahanap tayo ng mga alternatibong pang-ulam, guys. Diba? Kahit na hindi na tayo bumili, may ulam tayo. Parang ano, kawawa yung <laughs> aming inakyat na puno, guys. Ayan. Tara guys, at manghingi rin tayo ng kalamansi doon. Ayan. Sa lote ni Sir Gary. Ayun, oh. Hindi masyado makuha. Ayun.
Hilahin nyo. Yung, ayun oh. Hindi masyado maklaro yung bulaklak.
Lang, wait lang, wait lang.
Ayan oh. Oh, ang ganda. Isang baging lang siya.
Mansika ka na kasi ano ka.
Sarap to guys. Nako. Kahit sardinas lang ihalo dito. Masarap. Yan. Tamang-tama yung
Galing ko na to guys. Charot. Isang baging.
Tamang-tama yung ano namin doon guys. Bagong pitas na sitaw. Meron kaming sitaw doon. Yan, ang dami na.
Bebe ka na lang. Diyan ka na lang.
Ang ganda ng bulaklak. Mabango pa. You know, nasa may taas. Ayan, tama na.
Meron pa akong nakita.
Grabe itong mga harvester ko guys, nakasama oh.
Oh.
Ayun.
Aray. Hanggang dito ba naman malamok?
Hilahin nyo na pati yung mangga. <laughs> Ayun oh, ang dami. Ayan. Ay, nahila na nga. Oh.
Hinila ko na.
Sige, baba mo na para sunod. Nandiyan na siya sa baba.
Sayang eh.
Oh, di ba? Hindi naman yung mangga ang pakay natin eh.
Oh,
Kundi yung sa badikong. Hindi ko lang alam guys. Sa iba, ano, bagbagkong daw. Sa iba, sa badikong. Ayan oh. Hindi ko alam kung ano talaga yung tawag. Siyempre, sa iba-ibang lugar, iba-iba rin yung tawag yan guys. Ayan. Dito tawag nila sa badikong daw. Yan. Ayun pa. Tama na yan. Ang dami. Yan. Dami.